Alam nyo, kung nakikita ko itong si Zaldy Co, parang bumabalik ang isang childhood memory ko.
Pwede na!
Sino nga ba ang kamukha ng lintik na congressman na ito? Ah, alam ko na. Ikaw pala yan, Kokey. Sabi ko na nga ba eh. Ikaw yung nakikita ko pa lang eh napapa. Okay, Kokey na ako, di ba? Nagdrama ang putapepe na mukhang alien na ito. Sa budget hearing, sinabing nambudol daw o mambubudol daw ang mga Duterte.
Talaga pong tatak Duterte na yata ang pambubudol.
Talaga ba, Zaldy Co, na nambubudol sila? Eh, yung isiniwalat ni VP Sara na kayo daw ni Tambi ang merong kontrol sa budget sa lahat ng ahensya ng gobyerno. Parang kapanipaniwala naman ah.
At pangalawa, kasi ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao.
Tinamaan ka ba, Zaldy, sa pagdinig ng budget? Parang kung makapagsalita ka, ikaw ay malinis. Para namang malinis kayong mga hunyahong congressman at congresswoman. Yung MOOE nyo nga na hinahanap sa inyo ang resibo. Hanggang ngayon, wala pa. Nasaan na? Nabaon na ba sa mga makakapal nyong mga pagmumukha at nakalimutan nyo nang ilabas ang mga resibong hinahanap ng taong bayan? Kung makapagsalita ka naman, Zaldy, para kang santo. Nakalimutan mo na ba na yung kumpanya mo ay dawit sa isyu ng Pharmally? Nakalimutan mo na yata, Zaldy. Nagka-amnesia ka na yata na yung isang kumpanya mo sabit din sa isyu ng pamimigay ng laptop ng DepEd. Yan ba ang dahilan kaya gusto mong putulan ng pangil at sungay si VP Sara? Yan ba ang dahilan? Natatakot ka bang makagat o masuwag ng Vice President Inday Sara? Kaya nga binibira mo siya para mapatahimik? Tatanggalan ng budget para hindi makagalaw? Para masira sa taong bayan? Yan ba ang aim mo, Zaldy Co? Kasi may alam si Vice President Inday Sara sa pinaggagawa ninyo. Balikan natin itong pasabog ni Senator Joel Villanueva kung saan sinabi pa niya na only in the Philippines na yung isang vampira ay inatasan mo at itinalaga mo para magbantay ng blood bank. At hindi lang yan, patong-patong ang mga kaso, mga reklamo, asunto na may patungkol sa pera. Ganito pala si Zaldy Co. Pero itinalaga. Guys, itinalaga.
Para magbantay ng pera ng bayan. Saan ka makakakita niyan? Only in the Philippines. Pero bago yan, magpapasalamat lang muna ako sa napakabait at napaka-supportive na sina Ma'am Lexan at Boss Alex. Napakaganda po ng mga merch na pinadala sa atin. Maraming salamat po sa suporta. Hindi lang ho isa, ito po yung ano, suot-suot ko kanina pero tinanggal ko para makita yung likod. Ayan. Kompleto na po yung Dark Triad. Maraming maraming salamat po. Napakaganda, napakaganda ng quality. So, Ma'am Lexan, Boss Alex, maraming maraming salamat. Super, super appreciated ko po ito. At anyway, alam niyo na po kung saan niyo ipapadala yung aginaldo ko sa Pasko. So, ito na po yung video na pasabog ni Joel Villanueva tungkol kay Zaldy Co na linis-linisan.
Pinaniwalaan ng taong bayan ang mga paratang na ito na ngayon po ay inuulit ng makapangyarihang chairperson ng Committee on Appropriations. Mr. President, is the Pope Catholic? Nag-research po ba at nag-aral ang nag-aakusang ito sa atin? Ngayon po, kakalkalin ngayon ang kanyang mga kaso. Nakakalungkot po dahil kaibigan naman po natin siya. Pero dahil po pumasok siya sa away na hindi niya away, kailangan niyang magbabanggit ng mga personal attacks, e kakalkalin po itong mga atraso niya sa bayan. Ito pong kumpanya niyang SunWest Corporation. True or false? Ito po ba ang isa sa pinakamalaking government contractor sa bansa? Sagot, true. True or false? Ang korporasyon po ba niyang SunWest Corporation ay kasama dito sa kontrobersyal na Pharmally case dito na inimbestigahan sa Senado, na pinapakasuhan ng Senado? The answer is true. Kasama din po ba ang kumpanya niya dito po sa kontrobersyal na DepEd laptop scam? Ang sagot po, true. Pinakakasuhan din po ng Senado ang kumpanyang ito. Napakadami pong BIR cases. Madali po maghanap, Mr. President. Madali po kuhanin ang panig ng mga taga-BIR kung ilang kaso meron ang kanyang mga korporasyon. Bukod po dito, yung reklamo po sa Ombudsman ng Anti-Corruption Group na ang pangalan Task Force Kasanag International, eh meron din pong 50 billion na kaso na kinakaharap ang taong ito. Mr. President, Kung maglalabas po kayo ng baho, Mr. President, dapat naman siguro maligo ka muna. Ang masaklap po, Ginoong Pangulo, sa kabila po ng track record na ito ni Mr. Zaldy Co, ang masaklap po, inappoint po siya ng Kamara de Representantes bilang tagapagbantay ng kaban ng bayan.
Uniteam Global Business Services. We provide services to make your business stronger.
Find your perfect stay on the Booking.com app, a hotel in a city or
Si Dracula, inappoint mo bilang tagapagbantay ng blood bank ng bayan. Wow, Mr. President. Kailan sa kasaysayan ng bayan natin nangyari ang ganitong pagkakataon na isang big-time contractor ang hahawak sa kaban ng bayan? Only in the Philippines, Mr. President. Mr. President, marami po akong pupwedeng sabihin, isa-isahin, pero hindi ko ho ngayon gustong pag-usapan ang napakarami yung kasong ito. Hindi ko po iisa-isahin. Hindi ko po pe-personalin. Marami pong panahon para sagutin itong mga ito.